Wala ako nang ang puso mo'y nadurog. Wala ako nung araw-araw naglalakad ka papunta sa kanya para sandaling makita dahil hanap siya ng iyong mga mata. Wala ako nung nagtatanong ka kung bakit iniwan ka niya, ganong inibig mo siya ng buong puso at kaluluwa. Wala ka nang paulit-ulit akong tumaya, nang paulit-ulit akong natalo, dahil nag-alay ako ng puso pero walang tumanggap kahit isa. Pinanood ko itong itapon ng iba. Tapos nakita mo ako at ang aking durog na puso sa sahig. Dumampot ka ng isang piraso, tapos ng isa pa. Ganun din ang ginawa ko sa puso mong nanglalaglag na. Paunti-unting nabuo at ibinigay natin sa isa't isa dahil ang sabi mo, ang gamot sa sakit ng pag-ibig ay pag-ibig rin. Nagpalitan tayo ng mga kwento, ng mga bagay na gusto, ng mga lugar na gustong marating, ng plano at mithiin. Unti-unti akong kumalma at nasanay akong kasama ka. Nagsimula ka na rin ngumiti sa mga litrato. Naging masaya ka sa tabi ko. Nalimot na ang nakaraan at nakatingin na sa kasalukuyan. Hindi madali ang daang tinahak natin. Nadurog ang puso sa proseso para muli lang mabuo at tumibok ng parang bago. Minsan ay napapalingon pa din ako sa likuran. Kinukuha mo ang atensyon ko at sinasabi mong sa akin ka tumingin. At habang nakatingin ako sa iyong mga mata, ako ay gumawa ng isang lihim na pangako. Ang unang pusong mahahawakan ko ay siya nang huli at aking kayamanang itatagong mabuti.